Hi guys! Welcome to my vlog. Ngayon nga pala ay aalis ako. Pero nagdalawang isip ako dahil napakainit. So, tumitingala pa nga ako sa taas dahil tinitignan ko yung oras. Magtatanghali na nga pala ito guys. So ngayon ay pupunta nga pala ako ngayon sa SS dahil magbayad ako ng contribution ng aming SS. Dahil nagbayad ako nung nakaraan buwan, January hanggang March. So ngayon ay magbayad naman ako ng April to August. Bali, hinati-hati ko nga lang pala ang pangbayad ko dito ba dahil dalawa kasi itong SS na babayaran ko sa akin at saka sa mister ko. Kaya pinaghati-hati ko lang yung pangbayad ko. So para hindi ako laging magpabalik-balik sa SS, kaya minaigi ko magbayad ako ng tig 5 buwan. Ayan, para makasave din tayo ng pamasahe at hindi na rin tayo panay ng labas dahil ngayon ay napakainit talaga. Mapilitan talaga akong lumabas pag may mga importanteng asikasuhin. Pero pag hindi naman ay nandito lang ako lagi sa bahay kaya naninibago ako sa labas. Napaka sobrang init. Ayan guys, ay hindi na nga pala ako nakapag-video nung pagsakay ko ng jeep papunta dito sa SS at nandito ako. At pagdating ko nga doon sa baba ay nakapila yung tao kaya pumasok na rin ako kasi iba naman yung way ko. Pagkakuha ko nga dito sa taas ng doon sa baba ng pipilapan ay umakyat agad ako dito sa taas. At pagdating ko nga dito sa taas ay wala ngang katao-tao, ako lang mag-isa. At tinignan ko na rin agad yung pipilapan ko. So nung hinahanap ko muna yung sa isa para yung sa isa muna ang una kong pipilapan para pagkatapos nung sa isa ay ang kasunod naman ay yung sa akin naman. At nagtaka nga ako dito bakit iba yung papel at yung ballpen ko pa ay hindi rin lumalabas ang ink.
No, wala man tong ink. Iba yung binigay sa akin yung number. So ngayon, hihingi tayo ulit. Bababa ako ulit dahil iba yung papel na binigay sa akin. So tinawag na yung aking number. So mali naman yung binigay ng gwardiya sa akin. Pang-loan ito. Ayan. Ito na guys. Balik-balik tayo ditong aakyat. Yung gwardiya nagmamadali, hindi naman tinatanong ng maayos. So ngayon ay mag-start tayo mag-fill up para tayo ay makauwi na agad.
Dapat tapos na ako nito. Fill up muna ako, guys.
At dito nga guys ay inumpisahan ko na mag-fill up dito sa dalawang papel, bali sa akin at saka sa isa. So dito nga pala sa payment ay pwede mo naman ipadala ang pangbayad sa SS. Pero sa mga personal na bagay talaga ay mismong may-ari ng account ng SS ang mag-asikaso. So dito nga mayroon pa ang isa dito asikasuhin dahil yung kanyang cellphone number ay hindi updated sa SS. So hindi siya makatanggap sa information galing sa SS. So kailangan siya ang mag-fill up nito. At pagkatapos ko nga magbayad dito ay pumunta naman ako dito sa katabi lang din dito sa SS. May kainan ditong mga silog-silog. So sinubukan ko dito yung lomi yata yun, beef silog. So sinubukan ko, swak din sa budget yung kanilang mga prices. Maganda sana dito hindi mag voice over, kaso lang ang may-ari dito ay nagpa-sound sila. So habang naghihintay ako ng order ko ay tinitignan ko yung paligid, napakaganda dito sa loob, napakaaliwalas at saka yung kulay ng kanilang ilaw ay nagmatch sa aking damit. Ang una nga palang sinerve nila sa akin ay tubig na malamig. Pero kanina nung nagbayad ako sa aking pagkain ay sabi ko sa kanila kung mayroon silang bintang tubig. At sabi naman nila ay wala silang tubig na binibenta. Ay mayroon lang sila ay serving lang na tubig. Kaya naghihintay lang ako dito habang ang aking pagkain ay niluluto nila. Mayroon nga pala sila dito mga iba't ibang menu. Mayroon din silang baboy, chicken, at saka beef. Mayroon din silang itlog at bangus. So yung pinili ko ay yung may sabaw dahil pumunta ako dito ay ang sakit ng ulo ko, pati batok ko. Kaya minaigi kong magpahinga muna dito. Buti na lang at medyo malamig-lamig dito sa area na ito. At hindi nga nagtagal ay binigay na sa akin yung aking order. Ninanamnam ko nga dito ang lasa pero hindi ko siya magets. Hindi ko mahanap-hanap yung gusto ko yung lasa ng isang sabaw. Mayroon siyang pagka manamis-tamis at saka basta hindi ko siya magets. Kahit nilagyan ko na siya ng kalamansi at saka fried garlic, hindi ko pa rin siya magets. Hinahanap ko yung kompletong lasa ng aking kinakain. So ayan guys, kain muna tayo guys. Gusto ko lang i-shout out ang Aking mga subscriber. Ayan, magandang araw sa inyong lahat. So shout out sa mga supportive at sa mga pinanood yung full video ng aking mga videos. So guys, kung gusto nyong makipag-engage, yakapin nyo lang ako guys. Mag-iwan kayo ng bakas para mapuntahan ko kayo sa mga bahay-bahay nyo guys. Ayan. Basta may makita lang akong nag-iwan kayo ng bakas, pupunta ako agad sa mga bahay nyo guys. Ayan. Seryosong seryoso ako dito sa aking kinakain dahil hanggang ngayon ay hindi ko pa rin malalasap ang aking kinakain. Ang laki ng aking subo dyan guys dahil wala pa akong hapunan, almusal, at ngayon ay natapos ako sa SS ay mag alas 2 na. So gutom na gutom ako dito kaya kumain muna ako dito dahil sumakit ang aking ulo. Baka ang nasa isip ko baka gutom lang ito or sa init ba. Kaya pinili ko talaga dito na sabaw yung aking in order. So ang lalaki ng aking subo dyan guys dahil hindi halata na gutom na gutom. Buti na lang at marami ang kanilang order ng serving nila sa kanin. Siguro malaki ang kanilang takalan. Gutom na gutom talaga ako dito guys dahil ang lalaki ng aking subo. Wala na talaga akong paki dyan dahil kahit nagbibideo ako. Plus yung sound system pa nila dito ay napakaganda pakinggan sa tainga, kaya ang laki ng aking subo kaya hindi ko na naisip na nagbibideo pala ako dito. Kaya tuloy lang ang aking kain hanggang sa pagsubo ng aking pagkain dito at yung sabaw. Buti na nga lang dito ay walang masyadong tao at nakapag-vlog ako dito sa loob dahil kahit nag-voice over ako ngayon dito, mayroon pa rin ako diyang sinasabi para masubaybayan ko kung ano yung ginagawa ko dito. Kaya hindi ko lang talaga pwede sa inyo iparinig yung sound system dito. Napakaganda pakinggan sa tainga para habang ikaw ay nagre-relax habang kumakain. Dagdagan pa ng kanilang sound. Tapos, ang kagandahan pa dito ay ako lang ang mag-isa ang kumakain dito. Wala pa silang ibang customer. So, hindi ako dito nahihiya mag-vlog dahil ako lang mag-isa. Napakaaliwalas. Medyo malaki nga palang lugar nila dito. Hanggang sa labas ay mayroon din pang lamisa. Siguro dito paggabi ay maraming tao siguro dito dahil daanan ito guys ng labasan ng mga trabahante galing sa mga company. Dito nga pala sa lugar namin guys, dito sa EPSA or SM Rosario, dito sa main gate ay marami ditong company. Mga iba't ibang company, mga galing ibang bansa. So hindi lang 10 company ay mayroon dito. So lahat ng mga pamangkin ko ay naipasok ko na rin pala sila dito. So maswerte kami dito dahil malapit kami sa company. Dito lang sa General Trias, Cavite, Rosario. Dito ang main gate nila ng Gate 1. So ang Bali, ang sa gate 4 ay doon naman papuntang highway sa papuntang Maynila. Sa highway yung gate 4. Ayan guys. So sa magbabalak nga palang gustong magtrabaho ay dito sa Cavite, sa General Trias, SM. Dito, hindi naman mismo sa SM, ay tinatawag siya dito ay EPSA. So lahat dito sa EPSA sa loob ay maraming company dito. Mga iba't ibang klaseng trabaho ay mayroong dito. Pwede kang mag-apply dito. So napakaswerte namin dahil malapit kami dito sa company. So isang sakayan lang, pagdating mo sa gate, sumakay ka naman ng tricycle papunta mismo sa company. So ganun lang. So ito na nga guys, napatapos na akong kumain. Ayan, habang nagre-relax ako dito ay tingnan nyo naman ang aking paligid guys. 'Di ba? Match yung ilaw nila sa damit ko. Napakaaliwalas dito guys. So hanggang ngayon ay wala pa rin silang ibang customer kung hindi ako lang talaga dito guys. Kaya habang nagmuni-muni, nagpapalamig para matanggal yung sakit ng ulo, inobserbaran ko muna ang aking sarili kung mawala tong aking sakit ng aking ulo at saka sakit ng aking batok. Baka mamaya mabagsak na lang ako dyan sa mga nilalakaran ko. So ayan guys, bago nga magtapos ang ating video ay gusto ko lang magpasalamat sa mga sumusuporta sa akin. Ayan, shout out sa inyong lahat, sa mga nag-comment guys. Hindi ko na kayo isa-isahin. Shout out sa inyong lahat guys. So magtulungan lang tayo hanggang sa maabot natin ang ating mga goal sa ating buhay. So ano pang hinihintay nyo guys? Mag-iwan ka na ng bakas sa aking bahay para mapuntahan ko rin kayo sa mga bahay nyo guys. At huwag mong kalimutan, yakapin mo ako para pag nakabisita ako sa bahay mo, iyayakapin rin kita. Ayan. So ayan lang guys. Ulitin ko lang, maraming salamat sa pagsuporta ng aking YouTube channel. Sa mga bago nga pa lang dito ay i-subscribe mo na ang aking YouTube channel guys. So dito guys ay lalabas na tayo guys. Ayan, napakaganda ng aking likuran. Yung background, no, di ba? Napakaganda ng kanilang lugar. So dito nga guys ay lalabas na tayo dahil uuwi na ako. Gusto ko nang humiga at magpahinga, kaya paglabas ko ay sinilip ko muna baka mayroon akong naiwan sa upuan. So paglabas ko dito, bumungad talaga sa akin ang napakainit talaga. So ang katabi nga pala dito ay mayroong lechon na manok. So nagtingin-tingin ko muna dahil ang katabi dito ay yung Lucky 99, yung pinakamurang mga bilihin. At dito na rin ako maghihintay ng jeep ng sakyan ko pauwi. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta at huwag kalimutan mag-subscribe ng aking YouTube channel. Bye!